Ano nga ba ang magandang engine oil brand? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at na-question lang to, no? Actually, napakaraming question regarding oil at yun nga, isa sa mga question is ano daw ba yung marirecommend kong brand ng oil o ano daw ba yung magandang oil brand, ano? Well, para sa akin, lahat naman ng oil na available sa Pilipinas ay okay. Marami na ako na-try na oil and lahat naman sila nagpe-perform naman ng maayos, ano. Pero ito mga paps, no, uh, if ever man na kayo ay bibili ng oil, ano, siguraduhin nyo lang na dun sa mga good na mga shop or mga gas station o mga reseller, no? Kasi ito ah, may mga fake na rin kasi na mga oil o engine oil ngayon. So sana i-avoid natin yan mga paps, no, yung mga fake na engine oil, especially yung mga fully synthetic or semi-synthetic. Baka mamaya yung nabili nyo, eh, nakalagay dun sa uh, bottle niya is fully synthetic, pero ang laman pala ay mineral lang. Eh paano kung minaximize ninyo yung takbo ng fully synthetic, nakala nyo fully synthetic yung nakalagay, good for ten thousand kilometers, eh yun pala, ang nailagay nyo lang ay mineral na good for five thousand kilometers. So there's a possibility na ma-overuse niyo yung, ninyo yung oil at pwedeng mag-sludge yan sa inyong engine, ano. So yun, number one na yung mga paps, no, bumili kayo sa mga trusted shop. Then number two, no, na pinaka-advice ko sa inyo, sundan ninyo o sundin ninyo yung viscosity na recommended sa inyong engine. Makita nyo yung viscosity na recommended sa inyong engine sa inyong owner's manual. At dun sa ano na yon, uh, may number yan eh. Halimbawa, zero W twenty or halimbawa ten W thirty. So sana sundin yung mabuti yon kasi yun yung tamang uh, lapot o labnaw ng oil na, na ideal sa inyong engine. Kumbaga, sabihin na natin dun yung mamamaximize yung capabilities ng engine ninyo, fuel efficiency, and re- yung reliability. Kung susundin nyo lagi yung viscosity na recommended sa inyong engine. Then third, lastly, is yung uh, klase ng oil, ano? Kasi may tatlong klase ng oil na available, ano? Yung mineral, semi-synthetic, tsaka fully synthetic. So kung sakali, kung ano man yung ilalagay ninyo, sundin ninyo kung kailan siya ideal na palitan. Like for example, kung mineral yung bibili ninyo, ideally every five thousand or every three months sana pinapalitan yung oil. At kung fully synthetic naman, ten thousand or every six months. Eh sana pinapalitan ninyo ang inyong oil, ano. So doon sa semi-synthetic naman, around seven to eight thousand kilometers or four to five months, pinapalitan na rin sana ang semi-synthetic. Pero ito ah, personally mga paps, no, ako hindi ako tumitingin masyado dun sa brand at dun sa viscosity. Kasi para sa akin, ang pinaka-importante talaga is kung mineral ba, semi-synthetic o fully synthetic. Kasi sinusunod, yun, yun yung sinusunod ko, no? Kasi, di nga, uh, sa viscosity, sabihin na natin dito sa Pilipinas naman, hindi naman tayo nag-i-snow, hindi naman masyadong mainit dito compare sa uh, mga disyerto, no? So, hindi masyadong ganong ka, ka, ganong kalaki yung uh, effect sa atin nung viscosity, no? Although, syempre, sabi ko nga, kung ano yung recommended ng brand, yun yung sundin natin, ano? In terms of brand naman, para sa akin, lahat naman ng brand, eh, okay. So, ano ba yung mga na-try ko? Uh, as far as I know, yun, na-try ko na yung mga Mitsubishi, Honda, uh, Toyota, Hyundai, yung Castrol, Sync, uh, Total, Phoenix, Sea Oil. Halos ang dami na. Meron pa mga iba, hindi ko na matandaan yung ibang pangalan. Pero lahat naman sila, wala akong i-complain. Kaya, yun mga paps, no, kung sakali man, eh, sundin ninyo yung recommended na change oil sa inyong engine o dun sa oil na nilagay ninyo. Okay? Para wala kayong maging problema. Kasi sabihin na natin, yan talaga yung magpapatagal sa buhay ng inyong sasakyan o sa inyong engine. At maalagaan nyo lang siya sa oil, sa filter, at sa coolant, no, na hindi mag-overheat. For sure naman na magtatagal yung inyong sasakyan, ano. At yun, sasagot naman tayo ngayon ng mga question galing dun sa previous video ko, yung related dun sa C V joint na yung tuk-tuk sounds, ano. At yun, isa sa mga question dyan is, paano daw mawawala yung ingay sa kanyang brake pad pag umaga? Well, isa sa mga possible issue dyan is yung brake pad. Pwedeng yung brake pad na nabili mo ay maingay. Kaya kung ako magsasuggest sa inyo, try ninyong palitan yung inyong brake pad. Pero yun, pwede rin naman na baka naman may problema ka sa rotor disc, kailangan mong ipa-resurface, o yung, yung brake pad na nilagay dyan is kailangan mong ipahasa o sabihin na natin ikiskis muna sa sandpaper, no, para kuminis siya, no, para mawala yung ingay. So yun yung recommendation ko. Pero yun nga, may mga brake pad talaga na especially yung mga hindi talaga mga branded, may mga iba dyan maingay. Okay. And yun, uh, next question naman daw is, yun, nagkakaproblema siya. Y- yung sa C V joints kasi, pag pinul turn mo at inandar mo, doon nagkakaroon ng tuk-tuk sounds. Pero dito sa, sa problema niya naman, eh, Habang pinupull turn niya, doon nagkakaroon ng tuk-tuk sounds naman daw. Ano daw ba yung posibleng uh, problema naman? Well, isa sa mga pwedeng problema dyan is yung inyong steering rack. Okay, baka yung kanyang uh, bushing o yung plastic bushing niya eh sira na. So, mas okay yan, ipa-check mo at uh, yung iba naman naaayos pag pinapalitan ng bushing. Then yun, check na rin yung rack end tsaka tie rod. Baka doon ang may problema na, no. Yun, so yun mga paps, no. Pero pag ganyan na kasi, may mga pagkakataon pag dumadaan kayo sa malubak na kalsada, ang ingay na ng steering rack. Okay, maingay na, makalampag na yung inyong sasakyan. So yun, mas maganda pag ganun yung na, na-experience niyo habang nililiko nyo, kahit hindi umaandar, eh parang may tuk-tuk sounds din, no? Pa-check ninyo yung inyong steering rack. Yun, baka naman sira lang yung bushing or uh, pwedeng ano rin, wala nang grasa. So yun, yun yung pwedeng ipaayos nyo dyan, no? Then, yun, next question naman, paano daw malalaman kung front wheel di- front wheel drive or rear wheel drive ang isang sasakyan? Well, uh, yung sa kanya is Toyota Vios daw. Ang tanong niya is kung front wheel drive ba ang Toyota Vios. Well, well, halos lahat ng new model ngayon na sedan tsaka hatchback, almost lahat sila eh front wheel drive na. So mapapansin niyo rin pag front wheel drive ang sasakyan, ang makina niya o yung belt niya ay nakaharap sa sa gilid. Kumbaga, nasa passenger side yung belt niya. Yung mga rear wheel drive, ang belt niya is nandun sa mismong radiator. So yun yung isang indication ano, na kung front wheel drive or rear wheel drive yung sasakyan. And pag rear wheel drive, may makikita kayo na parang uh, tubo yan sa may ilalim, ano, papunta dun sa likod. So yun, rear wheel drive yun. And yung mga front wheel drive, eh, walang ganon, ano. Kumbaga, may C V joints talaga siya na nakakonect doon sa gulong. Okay? So, yun mga paps, no? Yun yung, uh, kung yun, tinatanong niya kung front wheel drive ba o rear wheel drive yung kanyang Vios. Well, halos lahat ng Vios, oh, I mean, lahat ng Vios, front wheel drive yan. Okay. And yun, um, ito, isa pang question is regarding naman doon sa radiator fan motor, ano, at nagwi-whistle daw yung kanyang radiator fan motor. Well, isa sa mga possible issue dyan is pwedeng tumatama yung iyong uh, uh, yung inyong fan blade sa radiator or may problema na sa bearing yung inyong radiator fan motor. Okay? So, ang advice ko dyan mga paps, papalitan mo na yung motor mo o ipacheck mo na yung bearing ng inyong motor. Kasi pag yan lumala, there's a possibility na uminit yung motor at madamay yung fan blade. So, ang mangyayari dyan, yung fan blade, matutunaw yon, kakalas yun.
So, lalo mag-overheat yung inyong sasakyan. So, yun mga paps, no? Yun yung mga question na nakuha ko dun sa previous vlog ko. At salamat pala sa mga nagko-comment, mga nag-a-add ng information. At kung uh, kayo ay may mga question pa, just comment down below na lang and try nating sagutin yung mga tanong ninyo, no? Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.